For today's VidJoes, kung hanap nyo ay isang hidden gem sa Guimaras na perfect para sa beach getaway, let's explore Alobijod Cove. Tara, let's dive in at samahan nyo ako sa isang masayang beach adventure dito sa Alobijod Cove. Siguradong sulit ang experience dito kaya stay tuned hanggang dulo para malaman kung bakit swak na swak ito sa next travel plans nyo.
Yan, dito tayo sa Alobijod Cove. Tara. Tara, mag-register na tayo tapos magbayad na tayo ng entrance. Sir, day tour lang. Day tour. Na. Hindi tayo mag-rent dyan kasi kakain tayo dun sa coffee shop. Doon na lang tayo tumambay sa coffee shop. Dun sa gilid dun. Tapos pwede na mag-swimming. Pagkabayad mo pala ito, bibi, itinigay kang ganito. 75 pesos isa. Day tour lang, day tour. Yan na. Yan, pwede na tayo mag-swimming high tide. Yan na. Yan na. Yan na. Tapos doon tayo tambay dun. Tara, doon tayo. Yan o, Alobijod Cove. Tara, tambay muna tayo dun sa coffee shop dun. Ito yung may magandang spot eh. Tara.
Alobijod Cove, kilala rin bilang isa sa mga sikat na beach destinations sa Guimaras, ay matatagpuan sa Barangay Alubihod, Nueva Valencia. Ang lugar na ito ay kilala dahil sa napakagandang puting buhangin, malinaw na tubig, at rock formations na perfect spot para sa IG-worthy photos.
Yan ang spot oh dito.
Kaunting history muna tayo. Alobijod Cove is a fisherfolk village na unti-unti naging tourist destination dahil sa natural na ganda nito.
Kaya tayo.
Alubihod daw ay hango sa salitang alubihod, na isang uri ng kabibe na madalas makita sa lugar na to.
Ito na yung drink natin, strawberry shake.
Ano bang pwedeng gawin dito? Of course, swimming ang number one na activity dito. Sobrang linis ng tubig at may parts na mababaw kaya safe kahit sa mga kids. Perfect din tong lugar para sa snorkeling kung gusto mong makita ang vibrant marine life. At kung gusto mo ng konting adventure, pwede ka ring mag-rent ng bangka for island hopping. Entrance fee? Mura lang. As of now, entrance fee dito ay nasa 75 pesos per head lang at may mga available na cottages na nagre-range mula 500 to 1,500 depende sa size. Kung gusto mong mag-overnight, may mga simple but comfortable accommodations rin around the area na swak sa budget.
So, after natin dito, 1:30, 1:20 PM pa lang naman eh. After natin tumambay dito, pauwi natin, madadaanan natin mag pit stop tayo para matry natin yung mango pizza. Tapos after nun, pag okay yung man-made forest, hindi masyado maputik, daanan na rin natin bago umuwi. Okay, for now, tambay muna tayo rito habang umiinom ng strawberry shake. Okay? Okay, next.
Tara at mag-explore! Perfect ito for family bonding, barkada trips, or kahit solo travel para lang mag-unwind. Huwag kalimutang magdala ng snacks at drinks kasi limited ang food options sa area. Pero may mga small stores na nagbebenta ng basic needs kung kailangan nyo. So ano pang hinihintay nyo? Pack your bags and experience the beauty of Alobijod Cove. See you on the beach.
Mga accommodation din sila dito. Ayan. Pag gusto mo mag-overnight. Pero pwede namang day tour kung galing ka Iloilo. Okay, after dito, punta na tayo sa pit stop para matry natin yung mango pizza. Tapos, tingnan natin kung madaanan natin yung man-made forest. Tapos, uwi na tayo. Okay, next.